May mga katahimikan na hindi nagpapatahimik. May mga tanong na hindi talaga tanong, kundi patibong. At may mga tao na hindi nagsasalita para linawin ang katotohanan, kundi para lituhin ang isipan mo. Ito ang uri ng katahimikang dapat pag-ingatan. Yung tahimik pero may dalang panganib. Dahil sa isang iglap, kapag hindi mo ito nabantayan, kapag ang dila mo ay nauna sa isip mo, maaari kang mapasagot sa tanong na hindi mo pa dapat sinasagot. At doon, may bahagi sa iyo ang unti-unting mawawala. Ang tiwala mo sa sarili, ang linaw ng pag-iisip mo, at ang kapayapaang pinagpaguran mong buuin. Ang sinungaling, hindi palaging sumisigaw, hindi palaging halata. Madalas, sila pa nga ang pinakatahimik sa kwarto. Yung mga may ngiting magaan, kumpiyansang tila galing sa kabutihan, at mga tanong na parang walang masamang intensyon. Pero sa likod ng ngititing yan, may plano. Sa likod ng bawat salitang bitin sa katotohanan, may layuning sirain ang iyong tiwala. Hindi lang sa kanila, kundi sa sarili mo rin. At ang mas malala pa, minsan ang taong yon ay hindi malayo sa atin. Minsan, sila ang tinatawag nating kaibigan, kapamilya o kasama. Minsan, sila ang mismong tinig sa loob ng ating isipan na paulit-ulit na nagtatanong ng, baka ikaw ang mali? Sigurado ka ba? Hindi mo lang siguro naiintindihan. Ito ang dahilan kung bakit hindi sapat ang mabuting loob. Hindi sapat ang kabaitan. Kailangan natin ng katalinuhan, ng paninindigan at higit sa lahat, ng katahimikang mapagmatyag. Kaya ngayon, simulan na natin. Sabay nating silipin ang dilim. Hindi para manatili roon, kundi para maintindihan ito. Dahil ang hindi natin naiintindihan, iyon ang may kapangyarihang kontrolin tayo. Puntahan natin ang mga sulok ng isip kung saan nagkukubli ang panlilinlang, hindi bilang biktima, kundi bilang mga mandirigmang mapagmasid at matatag. Pag-aralan natin ang limang tanong na madalas itanong ng mga sinungaling. Mga tanong na hindi nagtuturo, kundi nanunukso. Mga tanong na ginagamit hindi para maglinaw, kundi para magulo ang iniisip mo. At kapag natutunan na natin ang mga ito, lalabas tayong hindi lang basta alerto, lalabas tayong mas matatag, mas malinaw ang pag-iisip, at higit sa lahat, hindi na madaling mauto ng mundo. Dahil ang tao na may disiplina sa isip at puso, ang tao na hindi natitinag sa gitna ng kasinungalingan, ay ang taong tunay na malaya. Number one. Mapapansin mo kaya kung niloloko na kita?
Hindi ito simpleng tanong. Hindi ito biro. Hindi ito para sa katuwaan, usapang magkaibigan, o biruan sa pagitan ng magkasintahan. Ito ay isang pagsusulit, isang tahimik ngunit matalim na pagsubok sa pagkatao mo. Ito ang uri ng tanong na may kasamang ngiti, pero sa ilalim nito may nakaambang pagmamaliit. Ito ang uri ng tanong na ginagamit hindi para malaman ang sagot, kundi para makita kung gaano ka kahina, gaano ka kadaling pasakayin, gaano ka kababa ang antas ng pagdududa sa mga taong mahal mo. Ang ganitong tanong ay hindi galing sa taong naghahanap ng katotohanan. Ito'y galing sa taong nagsusubok kung gaano ka kabulag sa katotohanan. Sa taong gustong malaman kung kaya ka niyang paikutin sa daliri niya na hindi mo man lang mamamalayan. Ito ay isang panlilinlang na nakabalot sa biro. At kapag natawa ka, kapag nagbiro ka rin pabalik, ibig sabihin, bumagsak ka na sa bitag niya. Dito natin kailangan ng sinasabi ng pilosopong si Epictetus. Hindi mahalaga kung ano ang nangyayari sa atin. Ang mahalaga ay kung paano tayo tumutugon. Hindi tayo dapat sumagot agad. Hindi rin tayo dapat magalit agad. Hindi rin tayo agad nag-aakusa. Tayo'y nananahimik, nagmamasid, nag-oobserba. Dahil ang taong may disiplina sa isip ay hindi pumapansin sa panlabas na anyo, kundi sa kilos, sa ugnayan ng salita at gawa, sa mga bagay na hindi sinasabi, pero ipinapahiwatig. Ang taong may mababaw na paningin, mabilis magtiwala, lalo na kapag ang kaharap ay may magandang ngiti o matamis ang pananalita. Pero tayo, hindi ganon. Hindi natin ibinibigay ang tiwala sa sinumang marunong lamang magsalita ng maganda. Dahil para sa atin, ang tiwala ay hindi regalo, kundi responsibilidad. At ang responsibilidad ay dapat lamang ibigay sa may kakayahang panindigan ito. Ang taong nagtatanong ng, "Mapapansin mo kaya kung niloloko na kita?" ay taong alam na may ginagawa siyang mali. Ang tanong niya ay hindi pag-amin. Ito'y pagsubok kung kaya ka pa niyang itago sa dilim. Dito pumapasok ang stoic mindset. Ang lakas ay hindi laging nakikita sa lakas ng boses o sa tapang ng sagot. Minsan, ito'y nakatago sa katahimikang may malalim na pag-iisip. Hindi natin kailangan sagutin agad ang tanong. Hindi natin kailangang patunayan na matalino tayo.
Ang kailangan natin ay katahimikan na may kalinawan at panunood na may pasensya. Dahil ang totoong panlilinlang, hindi palaging mabilis mahuli. Pero ang taong hindi nagmamadali, ang taong may kakayahang maghintay, siya ang sa huli makakakita ng lahat ng katotohanang pilit ikinukubli. At tandaan mo, ang taong matalas ang isipan ay hindi ang laging may sagot, kundi ang marunong maghintay sa tamang oras para magtanong pabalik. Number two. Bakit naman ako magsisinungaling sa'yo? Pakinggan mong mabuti. Hindi ito tanong na naghahanap ng paliwanag. Ito'y tanong na nakabalot sa drama, isang emosyonal na bala na ibinabato sa'yo para ikaw ang panghinaan ng loob, para maramdaman mong ikaw ang masama. Dahil nagtanong ka lang. Ito ang klaseng tanong na ginagamit para baliktarin ang sitwasyon. Parang ikaw pa ang may utang na loob. Parang ikaw pa ang may kailangang ipaliwanag. Dahil nagduda ka sa isang taong, sa totoo lang, may dahilan kang pagdudahan. Bakit naman ako magsisinungaling sa'yo? Sa unang tingin, parang inosente, parang tanong ng taong nasaktan. Pero sa mas malalim na antas, ito ay pagtatangka na baligtarin ang bigat ng ebidensya. Hindi na sila ang kailangang magsabi ng totoo. Ikaw na ang kailangang magpaliwanag kung bakit ka nagtanong. At dito, maraming tao ang natutulala. Kasi madalas, kapag tayo'y pinaliligiran ng mga taong marunong umarte, naguguluhan tayo sa nararamdaman natin. Minsan, mas pinipili nating ikulong ang sarili nating intuisyon kaysa manindigan sa pakiramdam na may mali. Ito ang malaking panganib. Ang kasinungalingan kadalasan hindi nagsisimula sa bibig ng iba. Nagsisimula ito sa puso nating pinagdududahan ang sariling pakiramdam. Sa Stoic philosophy, sinasabi ni Marcus Aurelius, kung may makakapagpakita sa akin ng mas tama, tatanggapin ko ito. Pero hanggat wala, paninindigan ko ang alam kong totoo. Ang Stoic, bukas sa katotohanan, hindi siya matigas ang ulo, hindi siya sarado sa paliwanag. Pero ang isang Stoic ay hindi rin nagpapadala sa guilt, sa paawa o sa emosyonal na panlilinlang. Ang katotohanan para sa atin ay hindi dapat ipinipilit, kundi ipinapakita sa gawa. Kaya kapag may nagsabi ng, bakit naman ako magsisinungaling sa'yo? Hindi tayo agad nag-a-adjust. Hindi tayo agad nagpapakumbaba. Hindi natin agad iniiwan ang ating pakiramdam para lang manatiling maayos ang usapan. Dahil tanungin mo ang sarili mo, Kung ang isang tao ay tunay na totoo, bakit kailangan pa niyang ipagtanggol ang sarili gamit ang emosyon? Bakit kailangan niyang baliktarin ang tanong sa'yo imbes na magpakatotoo sa kilos? Ang totoo, ang taong matuwid ay hindi kailangang ipagtanggol ang sarili niya sa pamamagitan ng tanong. Dahil malinaw sa kanya na ang katotohanan ay tahimik, pero matibay. Hindi niya kailangang gumamit ng drama para lang makalusot. Sa ganitong sandali, ang pinakamatatag mong sandata ay ang sariling kalmadong paninindigan. Hindi mo kailangang sagutin ng padalos-dalos. Hindi mo kailangang makipagtalo. Ang kailangan mo lang ay manatiling kalmado, manatiling malinaw, at huwag hayaang guluhin ang iyong isip ng isang tanong na gawa sa guilt, hindi sa katotohanan. Dahil sa huli, ang taong hindi marunong tumanggap ng tanong ay kadalasang taong may tinatago. At kung wala naman siyang itinatago, bakit siya natatakot sa pagdududa? Number three. Wala ka bang tiwala sa akin? Isa itong tanong na mabigat pakinggan, lalo na kung galing sa taong malapit sa puso mo. Kaibigan, kasintahan, kapatid, o minsan sa taong matagal mo nang pinagsisilbihan ng walang kapalit. Pero sa bawat tanong na ganito, may tinatagong motibo. Hindi ito simpleng pagsukat ng relasyon. Ito ay isang anyo ng emosyonal na panlilinlang. Ang "wala ka bang tiwala sa akin?" ay hindi tanong na dapat agad sagutin. Dahil kung pakikinggan mong mabuti, hindi ito para linawin ang katotohanan, ito'y para ikulong ka sa pagdududa sa sarili mong pangunawa. Para makonsensya ka, para ikaw ang lumambot, para ikaw ang lumuhod at sabihin, "Oo, may tiwala ako, pasensya na." Pero tanungin mo ang sarili mo ng tahimik, dapat nga ba talaga? Tiwala ba ang kulang? O sinadyang iligaw ang damdamin mo para hindi mo napansinin ang mga senyales? Ang tiwala ay hindi maliit na bagay. Hindi ito laruan na pwedeng ipasa-pasa. At lalong hindi ito utang na kailangang bayaran nang wala sa oras. Ang tunay na Stoic, alam ang bigat ng salitang tiwala. Hindi niya ito ibinibigay dahil lang sa emosyon. Hindi siya nagpapadala sa lambing o sa galit o sa luha. Dahil ang tiwala para sa atin ay hindi regalo. Ito ay pagsusulit. At ang sino mang humihingi nito ng pilit ay taong hindi pa handa sa timbang ng pananagutan.
Sabi nga ni Seneca, he who does not prevent a wrong when he can, encourages it. Ang hindi pumipigil sa mali kahit kaya niya, ay pumapayag sa mali. Kaya hindi tayo pumapayag na gawing dahilan ang salitang tiwala para ipikit ang ating mga mata. Ang Stoic ay hindi bulag sa pagkakaibigan. Hindi rin pipi sa pagmamahal. Ang Stoic ay gising, kahit masakit, kahit magulo, kahit mag-isa na lang siyang naniniwala na may mali. Kaya kapag may nagsabi sa atin ng, "Wala ka bang tiwala sa akin?" Hindi natin ito sinasagot ng padalos-dalos. Hindi tayo natitinag. Hindi tayo nagpapaliwanag. Dahil ang tiwalang hinihingi sa pamamagitan ng guilt ay tiwalang sinisikil, hindi sinasalo. Ang tunay na tiwala ay hindi kailanman ipinipilit. Ito'y dumarating sa tahimik, puno ng respeto, at may dalang patunay, hindi panghuhula. At tandaan natin, ang taong galit kapag hindi agad pinagkatiwalaan ay madalas taong hindi sanay sa accountability. Sanay siyang binibigyan ng pasensya kahit wala siyang pinapakitang dahilan para pagkatiwalaan muli. Sa ganitong mga sandali, ang paninindigan ng ating sandata, hindi para saktan ang iba, kundi para ipagtanggol ang katotohanan at ang katahimikang bunga ng malinaw na pag-iisip. Dahil kung ang tiwala ay ibinibigay natin sa maling tao, tayong tunay ang nagkakasala. Hindi dahil naniwala tayo, kundi dahil pinili nating ipikit ang ating mata sa harap ng mga palatandaang sumisigaw ng ingat ka. At ang Stoic, mas pinipili ang mapanuring katahimikan kaysa sa tiwalang pilit. Number four. Gusto mong sabihin, nagsisinungaling ako? Ito na ang bitag. Ang sandaling binaligtad ang tanong mula sa usaping mahinahon at mapanuri. Naging hamon ng pagkalalaki, ng dangal o ng tiwala. Pero tandaan mo ito, hindi lahat ng tanong ay para sagutin. May mga tanong na ginawa para siluin ka, para gisingin ang pride mo, para guluhin ang damdamin mo. Gusto mong sabihin, nagsisinungaling ako? Hindi ito tanong ng taong gustong malinawan. Ito ay tanong ng taong naramdaman ng natunugan mo na siya. At ngayon, sinusubukang lumaban gamit ang drama at pagtatanggol ng sarili.
Kung hindi mo ito pagbabantayan, mapipilit kang pumili sa dalawang maling opsyon. Manahimik at magmukhang duwag, o magsalita at magmukhang masama. Pero kung may natutunan tayo mula sa turo ni Zeno of Citium, ama ng Stoic philosophy, ito ay ito. Ang taong tunay na malaya ay hindi kung sino ang makapangyarihan, kundi ang taong pinamumunuan ng katwiran. At tayong naglalakad sa landas ng Stoic ay hindi na kailangang patulan ng mga tanong na ganyan. Hindi tayo pinapagalaw ng pride. Hindi tayo natitinag ng guilt. At lalong hindi tayo gumaganti gamit ang galit. Ang Stoic, kapag hinarap ng tanong na may halong pananakot, ay hindi nagbabangayan. Tumitindig siya, tahimik, malinaw ang pag-iisip at matatag. Bakit? Dahil alam niya ang halaga ng paninindigan. Alam niyang kapag ang isang usapan ay naging personal na sumbatan, hindi na ito pag-uusap ng pag-unawa, kundi ng pagkapanalo sa argumento. At tayong lumalakad sa landas ng karunungan, hindi tayo nakikipagtalo para manalo, kundi para malinawan. Hindi natin kailangan sumigaw. Hindi natin kailangang sabihin ang oo o hindi agad. Dahil minsan, ang pinakamalakas na sagot ay ang pananatiling kalmado habang nagsasalita ang taong sinusubukang baligtarin ang lahat. Sabi nga ni Epictetus, kung ikaw ay inaakusahan ng isang bagay, tanungin mo ang sarili mo, totoo ba ito? Kung totoo, huwag kang magalit. Kung hindi totoo, bakit ka magagalit? Kung alam mong ang tanong na, nagsisinungaling ako, ay hindi galing sa dalisay na intensyon, bakit mo ito bibigyan ng kapangyarihang i-distract ka? Ang lakas ay hindi nasa mga salitang matatalim. Ang lakas ay nasa kakayahang hindi agad magpakain sa emosyon. Ito ang sining ng Stoic. Hindi pagtakbo, kundi pagpanatili ng paninindigan kahit sinusubok ka. Hindi natin kailangang ipahiya ang kausap. Hindi natin kailangang lumaban sa apoy gamit ang apoy. Ang ginagawa ng matatag na isip ay ito. Hinahayaan nating sila ang magpapakita ng tunay nilang kulay. Habang tayo nananatiling matatag sa ilalim ng bigat ng panunumbat. Dahil sa huli, ang taong may tinatago, siya ang unang sumisigaw ng hindi ako nagsisinungaling. At ang taong may paninindigan, hindi kailangang magpaliwanag. Number five. Ang liit na bagay, bakit mo ginagawang big deal? Ito ang linya na pinakamasakit sa lahat. Hindi dahil sa lakas ng boses ng nagsabi, kundi sa tahimik nitong layunin. Iparamdam sa'yo na mali ang damdamin mo.
Ang mga ganitong tanong ay may kakaibang lason. Hindi sila sumisigaw, pero tinutulak ka palayo sa sarili mong paniniwala. Pinaparamdam nilang ikaw ang problema dahil pinili mong bigyang pansin ang isang bagay na sa kanila, maliit lang. Pero sino ang nagsabing ang sakit ay dapat masukat ng ibang tao? Sino ang nagsabing ang pakiramdam mo ay kailangan munang aprobahan ng iba bago mo ito pakinggan? Ang Stoic ay hindi manhid, hindi siya bato na walang nararamdaman. Ang totoo, nararamdaman niya ang lahat. Pero may disiplina siyang hindi agad kumikilos batay sa bugso ng damdamin. Pinag-iisipan niya, pinagmamasdan, pinaghihinog. Kaya kapag may nagsabi sa atin ng ang liit na bagay, bakit mo ginagawang big deal? Hindi natin agad pinapaliwanag ang sarili natin. Dahil minsan, ang mismong pagtatangka na ipaliwanag ang pakiramdam ay nagbibigay kapangyarihan sa maling pananaw na ang sakit mo dapat munang aprobahan ng ibang tao bago ito ituring na totoo. Sabi nga ni Cleanthes, isang Stoic philosopher, dalhin mo ako, Zeus, o kapalaran kung saan man ang itinakda mong landas. Hindi ito pagsuko sa sakit, kundi pagyakap sa katotohanan kahit masakit. May leksyon. Kahit mahirap, may daan. At kahit maliit sa paningin ng iba, may saysay sa'yo. Kaya't hindi natin tinatago ang nararamdaman. Hindi natin tinatapalan ng katahimikan ang pagdududa. Hindi natin pinipilit ang sarili na ngumiti sa gitna ng pagkapunit ng tiwala. Dahil lang sinabing liit na bagay ito. Ang Stoic ay hindi nagpapakain sa drama, pero hindi rin nagpapakain sa kapabayaan. Alam nating ang mga bagay na tila maliit lang sa simula, ang siyang unti-unting sumisira sa pundasyon ng tiwala, ng respeto at ng katahimikan ng isip. Tanungin mo, kung maliit lang pala, bakit hindi nila kayang ayusin? Kung wala namang masama, bakit sila galit sa tanong mo? Sapagkat ang katotohanan ay hindi minamaliit, hindi rin ikinakahiya. Ito'y kinikilala, kahit pa masakit, kahit pa mag-isa kang tumayo sa gitna ng mga taong ayaw makinig. At dito tayo natututo. Hindi tayo isinisisilang para manahimik sa mali. Tayo ay isinilang upang tumindig sa gitna ng kaguluhan. Dala ang paninindigan at kalmadong isip. Sa mga sandaling ito, ang Stoic ay hindi nakikipagtalo. Hindi siya naghahanap ng validation. Dahil ang buhay na totoo, ang buhay na may prinsipyo, ang buhay na may pakialam, iyon na mismo ang sagot. Kaya't kung may magsabi ulit sa'yo, ang liit lang niyan, bakit big deal?
Huminga ka ng malalim, panatilihin ang katahimikan, at tandaan, ang respeto sa sarili ay nagsisimula sa kakayahang pakinggan ang sarili mong damdamin, kahit pa hindi ito naiintindihan ng iba. Ang limang tanong na ito, hindi lang basta tanong, hindi ito usapang pangkaraniwan, hindi ito simpleng pagtataka, ito'y mga armas, mga kasangkapang idinisenyo para basagin ang paniniwala mo sa sarili mong katwiran. Tahimik pero malupit, maamo sa tono pero may dalang lason, at kung hindi ka magbabantay, ang tanong na akala mong maliit ay unti-unting lalason sa iyong isip, sa iyong damdamin, sa iyong tiwala sa sarili. Ngunit hindi tayo isinilang para sumunod lang sa agos. Hindi tayo isinilang para paulit-ulit na pagdudahan ang ating sariling pakiramdam dahil lamang may ibang taong gustong tabunan ang kanilang kasalanan sa pamamagitan ng tanong. Tayo'y isinilang upang gisingin ang sarili, upang itayo ang sarili sa gitna ng pagkukunwari at manindigan, hindi gamit ang galit, kundi gamit ang linaw ng isipan. Habang sila'y nagtatago sa likod ng salita, tayo'y tumatayo sa liwanag ng karunungan. Hindi natin kailangang sumagot sa bawat bitag. Hindi natin kailangang magpaliwanag sa mga ayaw makinig. Hindi natin kailangang ipaglaban ang katotohanang tahimik na lumalaban mag-isa. Dahil ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa ingay, kundi sa kakayahang manatiling matatag kahit sinusubukang guluhin ang iyong kalooban. Ang Stoic ay hindi ipinanganak na malakas. Siya ay ginawang matatag ng paulit-ulit na pagkasira at paulit-ulit na pagpili ng disiplina sa gitna ng kaguluhan. Habang sila'y nagsisinungaling para makalusot, tayo'y pinipiling hindi gumanti ng kasinungalingan. Habang sila'y nangungutya ng katapatan, tayo'y pinipiling maging tahimik, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa kakayahang huwag mapilitang maging katulad nila. Tayo'y hindi basta tao. Tayo ang tanod ng ating isipan, ang bantay ng sariling damdamin, at ang tagapagtanggol ng ating paninindigan. Sa mundong puno ng ingay, ang boses na hindi kailangang sumigaw ang pinakamapanganib. Ito ang boses ng taong hindi na kayang paikutin, hindi na kayang manipulahin, hindi na kayang takutin. At kung tayo'y magpapatuloy sa ganitong landas ng pag-iingat, ng tahimik na tapang, at ng pagkilala sa mga anyo ng kasinungalingan, tayo mismo ang magiging huling tinig ng katotohanan sa isang mundong unti-unting nalulunod sa peke. Kaya sa bawat tanong na ibabato sa atin, Mayroon tayong sagot. Hindi para patunayan ang sarili, kundi para manatili sa sarili. At iyan ang tunay na rebolusyon. Hindi ang baguhin ang mundo, kundi ang hindi hayaan ang mundo ang bumago sa'yo. Kung naramdaman mong may bahid ng katotohanan ang bawat salita sa video na ito, hindi mo ito napanood ng aksidente. May dahilan kung bakit narito ka. May dahilan kung bakit umabot ka rito. Ang tanong, handa ka na bang manindigan? Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Kung gusto mong mas maraming katulad natin ang gumising, ibahagi mo ang video na to. Hindi para sumikat tayo, kundi para mas marami ang hindi na mauto. At kung gusto mong manatiling matalas ang isipan sa mundong puno ng gulo, mag-subscribe ka. Dito tayo lalalim, dito tayo lalakas, hindi sa galit, kundi sa kontrol. Tandaan mo ito, ang tunay na kapangyarihan hindi hinahanap, hindi kinukuha, ito'y binubuo sa loob. Hanggang sa susunod, manindigan ka, manahimik kung kinakailangan, at higit sa lahat, manatiling gising.